Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang posible nga na pong gumawa ng trade ng San Antonio Spurs ngayong season. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pag-trade na ng Los Angeles Lakers kay D'Angelo Russell matapos silang matalo kontra sa Dallas Mavericks. Dahil nga po sa pagkatalong muli ng San Antonio Spurs sa kanilang huling game kontra sa Houston Rockets, ay bumagsak na nga po sa three wins at nineteen losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings bilang pinakakulelat na koponan sa Western Conference. At ang masakit pa dyan mga katrops, ay umabot na rin naman nga po sa seventeen games ang kanilang kasalukuyang losing streak ngayong season, kung saan ito na nga po ang pinakamahabang pagkatalo ng kanilang team sa history ng kanilang prangkisa. Ika nga'y mukhang wala na nga po talagang ibang mangyayari ngayon si Spurs kundi manatili sa ibaba ng standings at hindi na naman makapasok sa playoffs. Pero maaari pa rin naman nga na pong baguhin ng Spurs ang kapalaran ng kanilang team ngayong season at sa mga susunod pa na taon sa pamamagitan ng pagkuha nila ng isa pang superstar na ipangtatandem nga po nila kay Victor Wembanyama. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pag-trade na ng Los Angeles Lakers kay D'Angelo Russell matapos silang matalo kontra sa Dallas Mavericks. Katulad nga po ng napag-usapan natin mga katrops, kahit man nga po sinubukan ng Lakers na humabol sa kanilang laro laban sa Dallas Mavericks, ay bigo pa rin nga po sila ditong makuha ang panalo sa score na one twenty-seven to one twenty-five. Yes, hindi nga po naging sapat ang naitalang thirty-seven points at eleven rebounds ni Anthony Davis, ang nagawang thirty-three points, eight assists at nine rebounds ni LeBron James, at ang naitalang twenty-two points at eight assists ni Austin Reaves. At isa nga po sa mga rason ng kanilang pagkatalo ay ang napakalamyan nilang depensa, especially sa three-point line, matapos nilang bigyan ng Dallas Mavericks ng napakaraming open shot sa three-point line, lalong-lalo na kay Dante Exum. Bukod rin nga po dyan ay may mga fans na rin naman nga po ng Lakers ang sinisi dito si D'Angelo Russell na bagamat nakapagtala ng seven points at seven assists sa kanilang laban, ay napakalamya rin naman nga po ng ipinakita nitong depensa at enerhiya sa loob ng court. Kaya dahil nga po dyan ay ibinulgar na nga po ng sikat na N B A insider si Sam Amico na aktibo na nga na po ang Lakers sa paghanap ng mga bagong kupunan na kukuha kay D'Angelo Russell sa isang trade, since magiging eligible na nga po ito sa isang trade simula sa darating na December sixteen. Kaya abang-abang kayo mga katrops, gayong magsisimula na nga po sa mga susunod na araw ang trade season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.